Madaling malito ang katahimikan sa kahinaan. Madaling maniwala na ang kawalan ay nangangahulugang pagbibitiw. Pero ngayon ay maliwanag na, ito ay tanging ang pinakamalakas na tugon na maaring mangyari. Kapag wala ng pagtigas ng ulo, ito ay dahil sa mas tiningnalang paggalang sa sarili. Ayon sa Diyos, ang mga naglalaro sa tunay na damdamin ay nagiging nag-iisa. At ang oras, na walang awang, ay nagbubunyag ng mga bagay na dati ay hindi pinansin. Ang kawalan ay mabigat, ang katotohanan ay umaabot, at ang pagsisisi ay dumarating. Kung may mga salita pang dapat ipahayag, naway dumating ito na may kababaan ng loob. Dahil wala nang babalik sa dati. Ang katahimikan ay hindi pagtakas. Hindi ito takot, hindi ito kahinaan. Ito ay isang desisyon. Isang pusong desisyon na hindi na muling magpumilit kung saan walang puwang. Dahil ang mga nagpapahalaga ay hindi nagpapabaya. Ang mga nagmamalasakit ay hindi nagwawalang bahala. At kapag nauubos na ang pasensya, walang natitirang puwang para sa mga dahilan. Ngayon, ang kawalan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Ang oras ay nagsimula ng hingin ang mga bagay na ipinagwalang bahala. Ang katotohanan, na noon ay tinatakpan ng rutina, ng komportableng katiyakan na palaging nandyan, ngayoy namumukod ng walang awa. At walang paraan upang makaiwas. Ang mga alaala ay hindi na lamang mga guni-guni, kundi mga salamin. At ang mga salamin ay hindi nagsisinungaling. Bawat baliwala, bawat malamig na sagot, bawat pagkakataon na pinili ang pride sa halip na dialogo, lahat ito ay bumabalik, ngayon na may bigat na noon ay tila wala. Dahil kapag nawalan ka ng isang tunay na bagay, walang kapalit. Ang mga umaalis ay hindi nag-iwan ng biglaan. Hindi ito puwersa, hindi ito tantrum. Ito ay resulta ng isang mahabang proseso, tahimik at nakakapagod. Una, susubukan. Pagkatapos, maghihintay. Sa huli, mauunawaan, wala itong silbi. Kaya, aalis. At kapag umalis, wala nang balikan. Ngayon, kailangan nang harapin ang naiwan. Ang sakit na noon ay hindi nakikita ng mga nag-ignore, ay nagiging di mapagtiisan para sa mga naiwan na walang sagot. At ang katahimikan, na noon ay labis na binababaan, ay nagiging matinding tunog na nakasusugpo. Ang pagsisisi ay dumating ng huli. At kung magkakaroon man ng pagkakataon para sa pagtubos, naway ito'y dalhin ng may kababaang loob. Sapagkat ang mga walang kwentang tawad ay hindi muling bumubuo ng mga nasirang ugnayan. Ngunit ang kababaang loob ay hindi lamang isang salitang itinatapon sa hangin. Hindi ito isang mababaw na hiling, isang simpleng pasensya na na sinasabi dahil sa nakagawian. Ang kababaang loob ay pagkilala sa mga pagkukulang, pagtingin sa loob at pagharap sa sariling mga pagkakamali ng walang mga paliwanag. At ito'y nangangailangan ng tapang. Sapagkat ngayon wala nang mga ilusyon. Ang yabang na noon ay tila isang kalasag ay naging isang bilangguan.
Ang katahimikan na iniwasan ngayon ay umaabala. At ang pagsisisi ay hindi maa-alleviate ng mga walang kwentang salita o mga huling pangako. Ipinakita ng panahon kung ano talaga ang mahalaga. At kapag napagtanto mong ang mga nawala ay hindi mapapalitan, nagiging hindi matanggap ang realidad. Ang dati ay isang tuloy-tuloy na presensya, ngayon ay naging hindi mabawi ang kawalan. At walang paraan upang bumalik sa nakaraan. Ang pinahahalagahan, inaalagaan. Ang may malasakit, naglalahad. Hindi sa susunod, hindi kapag may pangungulila, kundi habang mayroon pa. Sapagkat ang mga pinabayaang bagay ay hindi laging maibabalik. Ngayon, ang bigat ng katahimikan ay hindi na maaaring balewalain. Nandoon ito, pinupuno ang bawat espasyo na naiwan ng kawalang awa. Walang paraan upang makatakas sa mga nagawang pinsala. Kung may natitira pang sasabihin, naway ito'y maging totoo. Walang mga walang kwentang tawad. Walang mga laro. Walang yabang. Sapagkat ngayon, bawat salita ay dapat may halaga. Ang tanong ngayon ay hindi na tungkol sa pagsisisi. Ang pagsisisi ay nararamdaman ng sinuman. Ang tanong ay kung ano ang ginagawa dito. Sapagkat ang pagdadalamhati ay hindi nagbabago ng anuman, hindi muling binubuo ang nasira, hindi naglalaho ang mga nasabi, ni hindi nagpapagaan ng mga nahanap. Ngayon, ang natitira ay hindi isang simpleng kawalan, kundi isang malalim na puwang. Sapagkat ang katahimikan ay hindi lamang kumagat ng espasyo, ito ay naging tanging posibleng sagot. At wala nang sumisigaw na mas malakas kaysa sa kawalan ng sinuman na minsang naroroon sa lahat. Ang mga huli ng pagsubok ay hindi na kasing lakas. Ang mga salitang dati ay iniiwasan ngayon ay humahagibis na wari nagmamadali, sinisikap punan ang mga naiwang puwang. Ngunit huli na. Dahil kapag may natutong mamuhay na wala, wala nang dahilan upang bumalik. Ang oras ay hindi nagpapatawad. Ito ay nagtuturo, nag-ulat, at nagbibigay ng parusa. At ang aral ay mahirap, walang bagay na walang hanggan kung hindi ito poprotektahan. Ang dati ay tiyak ay naging pagdududa. Ang dati ay tila garantisado ay naglaho. At ngayon, wala nang natitira kundi ang malamig at hindi maikakailang katotohanan na wala ang dati walang kondisyon. Kung sakaling may subukang magbalik, sana'y hindi ito dahil sa kakulangan. Na hindi ito dahil sa pangungulila at ang orgulyo ay hindi na sapat para panatilihin ang maskara. Na ito ay dahil may tunay na pagkilala sa mga naaksayang pagkakataon. Ngunit may puwang pa ba para dito? Mayroon pa bang natitirang bagay na maaaring iligtas matapos ang napakahabang panahon? O ang aral ba ay natutunan sa pinakamapangahas na paraan, na pagtatanto ang halaga lamang matapos mawala ang lahat ng pagkakataon? Dahil iyon ang katotohanang hindi maaaring baguhin, ang natutong mamuhay ng wala ay hindi na kailangang bumalik. At ngayon, nananatili na lang ang pinakamasakit na bunga, ang katiyakan na walang balikan. Hindi dahil sa kakulangan ng pagkakataon, kundi dahil ang oras ay nagturo na mamuhay ng wala. Ang dati tila hindi mapapalitan ay ngayon isang alaala na lamang.
Isang memorya ng isang bagay na maaaring naging iba, ngunit hindi ito nangyari. Ang problema ay hindi kailanman ang kakulangan ng damdamin, kundi ang kakulangan ng aksyon. Dahil ang pag-ibig ay hindi nabubuhay sa mga intensyon, sa mga salitang hindi nabigkas, sa mga nakaatras na kilos. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng presensya, ng pag-aalaga, ng pagtugon. At kapag ito ay wala, walang paraan upang mapanatili. Ngayon, bawat katahimikan ay umaalingawngaw na parang paalala. Isang paalala na ang lahat ay maaaring naging iba, na kailangan lang ng kaunting higit na atensyon, kaunting higit na pagsisikap, kaunting higit na katotohanan. Ngunit wala. At ang oras ay hindi naghihintay. Hindi ito nagbigay ng pangalawang pagkakataon sa mga naniwala na palagi silang magkakaroon ng panahon. Anoon, ang naramdaman ay narito pa rin, ngunit nagbago na ng anyo. Hindi na ito pananabik, ito ay aral. Hindi na ito pagnanais, ito ay kaalaman. At ang pinakamabigat na aral sa lahat ay ito, ang natutong mabuhay ng wala, ay hindi na kailangang bumalik. Kung ngayon ay may pagsisisi, naway maging kapaki-pakinabang ito. Naway magturo na pahalagahan ang mga bagay bago mawala. Dahil ang ilang pagkakamali ay masyadong mahal. Ang ilang paghihiwalay ay pangwalang hanggan. At ang ilang kawalan ay hindi na muling mapupuno. Kaya, kung may nais sabihin, sabihin na ito ngayon. Hindi para mabawi dahil marahil ay huli na. Ngunit para maiwasan ang bigat ng hindi pagsubok. Dahil ang tahimik na pagpili ay lakas, pero ang tahimik na bunga ng pagsisisi ay paghati. At ang pinakamasakit na parusa ay hindi ang kawalan mismo. Ito ay ang kamalayan sa kung ano ang maaaring naging iba. Dahil hindi ito tadhana, hindi ito pagkakataon, hindi ito ang buhay na naglayo. Ito ay ang kabuuan ng maliliit na desisyon, ng malamig na mga sagot, ng mga distansyang nilikha araw-araw, hanggang sa walang natirang iba kundi ang kawalang bisa. Ngayon, ang bawat isip ay bumabalik sa parehong tanong, ano ang maaaring nagawa bago naging huli? Ngunit ang tanong na ito ay walang sagot, dahil ang panahon ay hindi sumasagot, ito ay patuloy na sumusulong. At habang ito ay umuusad, binabago ang lahat. Binabago ang pag-ibig sa kawalang malasakit, binabago ang pagkakabit sa pagpapalaya, binabago ang kawalan sa kapayapaan. At ito ang sakit na hindi maaaring baliwalain. Dahil hindi lang ito pananabik. Hindi lang ito ang pagnanais na balikan ang nakaraan. Ito ay ang brutal na pang-unawa na ang oras ay lumipas na. Na ngayon ay walang mga pangako na makakapaniwala, ni mga salita na makakapabalik. Dahil kapag nasanay ng mabuhay ng wala, wala nang dahilan upang nagnanais pang bumalik. Ang katahimikan, na dati hindi pinahahalagahan, ay naging pinakamalinaw na aral. Ito ay sumigaw ng lahat ng bagay na hindi kailanman kayang ipahayag ng mga salita. At habang ang isang panig ay nakaramdam ng ginhawa sa wakas na makawala, ang isa ay nagsimulang dala ang bigat ng pagkawala. Walang saysay ang tumakbo sa mga bagay na hindi na naman umaasa. Walang saysay ang subukang ayusin ang mga bagay na pinabayaan ng sobrang tagal.
Dahil may mga pagkawala na hindi nagbibigay ng puwang para sa pagbabalik. Ang ilang pamamaalam ay hindi na sinasabi, kundi tanging nararanasan. At kapag ang panahon ay nagtuturo na magpatuloy, ang paglingon sa nakaraan ay nagiging walang kabuluhan. Ngayon, ang tanging katiyakan na natitira ay ito, ang nakakaalam na mamuhay ng wala, hindi na kailangan pa ito pabalik. At ang nakakaalam nito sa huli, natututo sa pinakamasakit na paraan. At kapag ang realidad ay namaalam na, wala nang paraan para tumakas. Dahil ngayon, hindi na ito tungkol sa pagtatangkang bawiin, kundi sa pagtanggap ng pagkawala. Wala nang mga garantiya, wala nang katiyakan na ang isang paghingi ng tawad ay magbubukas ng mga pintuan na nakasara na. Ang dati ay tila hindi mahahawakan ay napagod na sa kawalan ng pagkilos, sa pagkaantala ng pagtanggap sa kung ano ang nandoon na palagi. Ang katotohanan ay may ilang pangalawang pagkakataon na hindi na dumarating. May ilang pagkakataon na simpleng nauubos. Hindi dahil sa paghihiganti, hindi dahil sa sama ng loob, kundi dahil ang pasensya ay may hangganan. Ang katahimikan ay hindi parusa, ito ay isang sagot. Ito ang pinakalinaw na paraan ng pagpapahayag na ang patuloy na pagpilit ay wala ng saysay. Ngayon, ang natitira ay isang pagkawala na mas mabigat kaysa sa anumang formal na pamamaalam. Dahil ang pamamaalam na ito ay hindi nasabi, hindi pinlano, hindi dumating na may mga pangakong marahil sa hinaharap. Ito ay naganap araw-araw hanggang sa ito ay naging tiyak. At dito nagmumula ang pinakamasakit na pag-unawa sa lahat, ang mga bagay na pinabayaan ng sobrang tagal ay hindi naghihintay magpakailanman. Nagbago na ang mga papel. Dati, may isang tao na naghihintay ng pagkilala, umaasam ng kapalit, humahawak sa mga damdaming hindi kailanman niranasang pahalagahan. Ngayon, ang nanatiling walang malasakit ay nararamdaman ang bigat ng katahimikan. Ang dati ay walang pakialam, ngayon ay nakikita ang laki ng pagkakamali. Ngunit ang oras ay hindi nagbibigay ng pagkakataon para sa muling pagsisimula para sa mga tao na nais lamang magsagawa ng pagbabago kapag sila ay nagkukulang. Dahil ang pagnanais na makuha ang isang bagay pabalik ay hindi nangangahulugang karapat-dapat itong makuha muli. At ang ilang mga aral ay natututunan lamang sa ganitong paraan, sa pamamagitan ng pagkawala ng tuluyan ng mga bagay na akala mo ay hindi kailanman aalis. Ngayon, wala nang mga sagot. Wala nang mga talakayan, ni mga pagtatangkang ipaintindi ang mga bagay na palaging nasa harap ng mga mata. Ang katahimikan ay nagsabi na ng lahat. Ang kawalan ay naging tiyak na. At ang sinumang isang beses ay kailangang makipaglaban para sa atensyon ay hindi na nagmamalasakit pa. At ito ang pinakamalaking pagkawala sa lahat, hindi kapag may umalis, kundi kapag may natutunang hindi na kailangang bumalik. At kapag umabot ka sa ganitong punto, wala nang ibang magagawa. Dahil ang problema ay hindi kailanman ang kakulangan ng mga damdamin, kundi ang pagkapagod sa pakiramdam na nag-iisa. Ang problema ay hindi ang kakulangan ng mga salita, kundi ang pagpilit na magsalita ng hindi naririnig. Sa huli, lahat ay naging isang mahirap at hindi maiiwasang aral, walang nag-aantay magpakailanman.
Ngayon, wala nang mga paliwanag na may kahulugan. Dahil lahat ng kinakailangang sabihin ay nanahimik na. Lahat ng kinakailangang ipakita ay nalimutan na. Ang dati ay isang nag-aapoy na pagnanais na maunawaan ay naging isang malalim na pagkalayo. At ang pagkalayo na ito ay masakit. Ngunit hindi sa sinumang nagpapatuloy, masakit ito para sa mga naiwan, na nagising ng huli na walang daang pabalik. Na ang oras, kapag nagtuturo, ay hindi nagtuturo ng may kabaitan. Ito ay umaagaw, nagdadala at umaalis. At hindi ito nag-iwan ng mga tira. Walang mga salita na makakapagbago ng nakaraan. Walang mga paghingi ng tawad na makababawi ng mga buwan ng kawalang gana. Walang pagsisisi na maaaring pumalit sa pagkakataong itinapon. At ito ang realidad ngayon, ang sinumang kailangang kumilos para sa atensyon noon, ngayon ay wala ng interes. At kapag nangyari ito, hindi ito galit, hindi ito kayabangan, hindi ito paghihiganti. Ito ay simpleng pagtatapos. Isang pagtatapos na maaaring naiwasan, ngunit ngayon ay naging hindi na maibabalik. Dahil wala nang nais makinig sa mga dahilan. Wala nang nagmamalasakit na magbigay ng mga paliwanag. Ang aral ay naituro na. Ang pagkawala ay nangyari na. At ang katahimikan, na dati hindi pinahahalagahan, ay naging pinakamalakas at tiyak na sagot sa lahat. Ngayon, ang natitira na lamang ay ang pagharap dito. Sa kawalang nararamdaman na dati tila imposible, ngunit ngayon ay naging katotohanan. Sa katiyakang ang ilang mga bagay ay hindi na muling babalik, kahit gaano pa ang pagnanais. Sapagkat sa huli, ang katotohanan ay palaging lumilitaw. At ang pinakamahalaga sa lahat ay ito, ang natutong mabuhay ng wala, ay hindi na kailangang ibalik. At ngayon, wala nang natira kundi ang kawalang naiiwan. Hindi ito kawalang humihiling ng punan, kundi isang kawalang nag-ugat sa isang siklo. Sapagkat ang nawala ay hindi na nag-aasam ng pagbabalik, hindi na naghihintay ng mga huli at mahabang paliwanag, at walang puwang para sa mga desperadong pagsubok. Nag-aral ang panahon sa pamamagitan ng karanasan na ang ilang mga pagkakataon ay hindi na bumabalik. Sapagkat kapag ang isang tao ay napagod ng mabigong mapansin, natututo na rin siyang lumimot. Kapag ang isang tao ay napagod na sa pagsisikap, natutuklasan niyang hindi na niya kailangang mangulit. At dito nagbabago ang lahat. Hindi ito isang dramatikong pamamaalam. Walang huling pagtatalo, walang sigawan na humihingi ng huling pagsisikap para ayusin. Ito'y simpleng pagtatapos. Tahimik, matatag at hindi mapagkakasunduan. At ngayon, ang mga dati hindi nagmamalasakit ay nararamdaman ang pangungulila. Sapagkat tanging kapag ang katahimikan ay naging permanente ay doon lamang napapansin ang kawalan. Tanging kapag wala ng paraan para makabalik ay doon lamang nauunawaan ang halaga ng mga nawala. Ngunit ang pagkakaunawang ito ay hindi dumarating upang magbigay ng ginhawa. Ito ay dumarating upang magbigat. Ito ay nagsisilbing patuloy na alaala ng mga pinabayaan. Sapagkat ang buhay ay hindi nag-aabiso kung ito na ang huling pagkakataon.
Ito'y patuloy na umuusad. At ang hindi nakasabay sa ritmo ay naiwan. Ngayon, ang natitira ay hindi ang pag-asa ng pagbabalik. Ito ay ang mapait na aral na hindi lahat ay maaaring ayusin. Hindi lahat ng pagkakamali ay maaaring ituwid. Hindi lahat ng paghihiwalay ay pansamantala. At ang huling katotohanan ay lumalabas, matigas, hindi mapapawalang halaga, at tiyak, ang natutong mabuhay ng wala ay hindi na kailangang ibalik. At hindi nagbibigay ng kapayapaan ang katotohanang ito. Hindi ito humuhupa, hindi nagiging malabo sa paglipas ng panahon, hindi nawawala sa pangungulila. Sa halip, ito ay lumalaki. Lumalakas. Itinatayo ang sarili bilang isang pang-araw-araw na paalala ng mga bagay na naiwan sa likod. Ngayon, ang mga araw ay lumipas at ang kawalang kasama ay hindi humuhupa. Sapagkat ang kawalan ay hindi lamang tungkol sa presensya, kundi sa katiyakan na umiiral dati, ang katiyakan na palaging magkakaroon ng isa pang pagkakataon, isa pang sandali, isa pang espasyo upang makabalik. Pero ang katiyakan na ito ay tinanggal. Hindi sa dahilan ng paghihiganti, hindi sa galit, kundi sa simpleng katotohanang walang nakapaghihintay magpakailanman. Mahirap tanggapin na ang nawalang bagay ay hindi kinuha ng sinuman. Ito ay simpleng natunaw sa kawalang interes ng mga hindi marunong mag-alaga. Walang kinuha ang panahon. Walang nakialam sa buhay. Walang nagtaksil ang tadhana. Ang nangyari ay isang sunod-sunod na maliliit na pagwawalang bahala, maling mga pagpili, paulit-ulit na hindi pag-aalaga hanggang walang natirang maaaring iligtas. At ngayon, kailangan nang harapin ang natira, ang katahimikan na dati ay tila walang halaga, ngayon ay nakakabingi. Ang mga salitang dati ay nakatago, ngayon ay labis na naaalala. Ang mga mensaheng hindi naipadala, ang mga kilos na hindi kailanman bumuhos, ang mga nawalang pagkakataon, lahat ng ito ay may bigat na hindi maaaring balewalain. At ang pagsisisi ay nagiging isang pasanin na mahirap dalhin. Ngunit wala nang nangangailangan ng dahilan. Wala nang umaasa ng paliwanag. Sapagkat kapag may natutong mabuhay na wala, hindi na kailangan pang bumalik. Ang kawalan ay naging natural, ang katahimikan ay naging kapayapaan. At marahil ito ang pinakamahirap na aral sa lahat, hindi ang kawalan ang higit na nasasaktan. Ito ay ang kaalaman na ang kawalang ito ay hindi na sumasakit para sa mga umalis. Ngayon, wala nang dapat sabihin. Ang panahon ay nagturo sa pinakamalupit na paraan na ang sinumang natutong mabuhay na walang kasama, ay hindi na kailangan pang bumalik. Ngayon ay huli na. Ang katahimikan ay naging sagot, ang kawalan ay naging kapayapaan. Magkomento, ang natututo, hindi na bumabalik. Sumali, ay like at ibahagi. Huwag palampasin ang mga katotohanan na hindi pinapatawad ng panahon.